Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang pag-usapan natin ngayon ay ang panukalang divorce na kamakailan lamang ay pumasa sa third and final reading sa House of Representatives o Lower House. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Paki-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ang House Bill ninety-three forty-nine ay inaprubahan kamakailan ng ating mga mambabatas sa House of Representatives. one thirty-one ang bumoto ng pabor, habang one oh nine naman ang bumoto sa hindi pabor at twenty ang nag-abstain. Sa ilalim ng panukalang batas na inaprubahan ng lower house, ang mga mag-asawa ay maaring magsampa ng petition para sa absolute divorce gamit ang mga sumusunod na batayan. Legal separation sa ilalim ng Article fifty-five ng Family Code tulad ng mga sumusunod, yung physical na karahasan o labis na mapang-abusong pag-uugali na nakadirekta laban sa nagpetisyon o kaya ay sa kanilang anak o isang anak ng nagpetisyon ng divorce. Ganon din yung physical na karahasan o moral na panggigipit upang pilitin ang nagpetisyon na baguhin ang kanyang religion o kaya yung kanyang political affiliation. Ibig sabihin, maaaring batayan para magsampa ng petition for divorce kapag ginigipit ka ng iyong asawa para palitan ang iyong religion o kaya ay palitan mo ang iyong partido sa politika. Ganon din ang pagtatangka ng respondent na sirain o hikayatin ang petitioner na makisali sa prostitution o makipagsabwatan sa naturang katiwalian. Ganon din sa isang ground din yung hikayatin o sirain ng kanyang anak, yung dalawa, yung anak nilang dalawa o yung anak ng petitioner na makisali sa prostitution o makipagsabwatan sa naturang katiwalian. Isa ring ground kapag ang respondent ay nahatulan ng pagkakulong ng higit sa six years at ito ay final judgment na kahit na napardon pa siya pagkatapos. Ito pa, pagkalulong sa droga o alcohol o adik sa pagsusugal yung respondent.
Ganon din ang homosexuality ng respondent ay isa ring ground. Isa ring ground para makapagsampa ng petition for divorce ay kung ang respondent ay nagpakasal ng bigamous marriage, meaning hindi pa napapawalang bisa ang kasal, nagpakasal na siya uli sa iba dito sa Pilipinas o kaya sa ibang bansa. Ang pagtataksil sa pag-asawa o pagkakaroon ng anak sa ibang tao sa panahon ng kasal ay isa ring ground. Pero kapag ang asawa ay nagkaanak ng isang anak matapos maging biktima ng panggagahasa, biktima siya ng rape, hindi ito magiging dahilan para pwede siyang sampahan ng petition for divorce. Ang pagtatangka ng respondent laban sa buhay ng petitioner, gayon din kapag tinangka rin na patayin ang kanilang anak o isang anak ng petitioner. Ang isa ring ground ay ang pag-abandona sa petitioner ng respondent nang walang makatwirang dahilan ng higit sa isang taon. Kapag inabandona niya ang kanyang asawa ng higit one year, pwedeng gamitin ito para ground sa pag-file ng petition for divorce. Maaari rin gamitin na batayan sa petition ang mga grounds para sa annulment of marriage sa ilalim ng Article forty-five ng Family Code of the Philippines tulad ng mga sumusunod. Walang parental consent ang mga ikinasal na ang edad ay between eighteen and twenty-one. Pagkabaliw, pandaraya, puwersa, pananakot at hindi nararapat na impluensya sa pagpapakasal. Yung mga sakit na naililipat sa pakipagtalik o sexually transmissible disease ay isa ring ground para mag-file ng petition for divorce. Batayan din para magsampa ng petition for absolute divorce ang paghihiwalay ng mag-asawa sa loob ng hindi bababa sa limang taon sa oras ng pagsampa ng petition ng absolute divorce. At yung pagkakasundo ng mag-asawa ay napaka-imposible. Psychological incapacity, gaya ng itinatadhana sa Article thirty-six ng Family Code. Batayan din yan. Hindi makapagkasundo sa mga differences o irreconcilable differences at ganun din domestic abuse o marital abuse, kasama na dito ang yung mga batas sa ilalim ng Republic Act ninety-two sixty-two, yung violence against women and their children.
Ang sabi ni Congressman Edsel Lagman na siyang principal sponsor ng House Bill, bilang nag-iisang bansa sa mundo sa maliban sa Vatican City kung saan illegal pa rin ang diborsyo, ito ay isang malinaw at matunog na tagumpay at hudyat ng napipintong paglaya para sa mga mag-asawang Pilipino na nakabaon sa nakakalason, mapang-abuso at matagal ng patay na pagsasama. Samantala, hindi bumoto ang pabor si Richard Gomez na siyang kumakatawan ng fourth District ng Leyte. Sa kanyang paliwanag, ang sabi niya, dapat sumunod ang mga batas sa mga kaugalian ng religion ng karamihan. Gayunpaman, kahit approve na sa House of Representatives ang panukala, nasa Senado pa rin ang bola. Kung maalala ninyo, meron ng divorce bill na inaprubahan ng Kamara noong March twenty eighteen sa ilalim ng seventeenth Congress. Pero hinayaan na lang itong maging abo ng ating mga senador. Kaya ganito rin kaya mangyayari sa panukalang divorce? Uusad kaya sa Senado? O hahayaan na lamang lamayan ito? Mamamatay na ito sa Senate. Ano sa palagay ninyo? Ano ang masasabi niyo? Meron ba kayong comment o opinion tungkol dito? Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating topic. Maraming salamat sa inyong panonood. I-share na lang ang video ito kung nagustuhan ninyo. Maraming salamat po. Bye-bye.